Hello guys, and what's up? And welcome to my mini vlog. Ako nga pala ulit si Gelo, ang nag-isang charotero sa buhay mo. At ngayon nga guys ay napaikot nga ako dito. At syempre, ito ay bandang likod na ng Arca South at part pa rin naman syempre ng Taguig. At napunta nga ako dito sa may lugar na to, malapit yan sa police stations. Kung bakit? Dahil nga naghahanap ako ng maiinom na water at isa lang yung natatangit na iisip ko na pwedeng kong bilhan. Syempre, nag-iisang 7-Eleven dyan. At papunta nga tayo dyan sa building. Na rin tayo ng bottled water at syempre dyan yan sa may 7-Eleven. At ito nga pala guys ay tapat din ng LTO. Kung ina-advise kapag pupunta kayo ng Arca South at trip nyo talagang mag-jogging whole day, magbaon na lang kayo ng tubig para mas makatipid kayo. At the same time, syempre, hindi na kayo gagastos. At ayun nga guys, papasok na tayo dito sa may 7-Eleven at kunwari naghahanap-hanap tayo ng water na maiinom. At nakita ko nga dyan yung mga alak. Syempre naman guys, sino ba naman yung hindi mapapatigil sa mga alak? Lalo't nakikita mo nag-freeze na ito. At syempre may pawis-pawis pa, di ba? Mapapalunok ka na lang talaga ng laway. Guys, habang naghanap ako ng mineral water ay medyo puno pa yung mga chillers nila. Hindi ko alam, siguro konti din yung pumapasok dito. Pero napansin ko kasi na may mga box din na doon sa may likod niyan. Siguro bagong delivered lang. Ayan, ayoko naman maging masyadong judgmental pero syempre, nakita na nga natin yung mineral water na gusto ko. At ito nga ay namamangha ko dati at sabi ko, yung kanyang takip ay pwedeng pantagay ng alak. Diba? Pwedeng gamitin yan guys kapag lasinggero ka. Charot lang po. Lumabas sa 7-Eleven ay nakita ko naman itong display dito sa tapat ng police station. Para siguro to sa kanilang Halloween celebration. At medyo astig din, kaya nagpicture-picture din ako dyan. At may nakapansin pa ang pulis sa akin sa may likod at napangiti na lang siya. At ayun nga guys, nasalubong ko naman tong pamilyang ito at tila nga masaya at nagpipicture-picture nga sila. Shout out pala sa inyo at ang swerte naman nung pamilya na yun. Kasi nga, syempre may time sila para sa isa't isa habang magkasama pa sila. O diba? Nga guys, pumunta na rin ako dito sa lugar na to kasi medyo namimiss ko ito at nagagawi lang tayo dito kapag nagjo-jogging tayo, nag-exercise. Maganda itong pasyalan guys kasi nga medyo malilim at the same time, ang sarap din ng hangin. Kaso yan ay parang lumang kalsada na pero the best pa rin para tambayan ng magbabarkada at syempre ng buong pamilya. At dyan nga muna ako nag-jog Syempre, exercise muna tayo, warm up muna para naman yung mga dugo natin at katawang lupa ay mabuhay. Para naman mamaya, bago tayo tumakbo at sumabak doon sa main event, yung main event na sinasabi ko, yung mismong pinagja-joggingan talaga ng marami. Tapos na rin nga ako guys sa pagwa-warm up at naglakad-lakad muna ako ng konti at dito nga sa bandang tapat ko ay nakita ko yung dalawang nanay at syempre tinuturuan nila yung mga bata na maglakad. Talaga naman minsan, no? Tapos kapag lumaki na at naglakad na, papagalitan naman na sasabihin, layas ka ng layas. Naman ako guys dito sa bandang taas kasi nga napansin ko na merong mga nagsusumba. Ayan, todo sayaw sila dyan. At syempre guys, dito nga pala sa may Taguig, lalo na kapag Sunday or Saturday, meron diyang schedule ng mga nagsusumba. Lalo na dyan sa may Aani. At ito nga si Kuya Tudo Hataw guys. At napansin ko mag-isa lang siyang lalaki dyan. Pero nag-enjoy naman siya kaya shout out sa'yo kuya. Igalaw mo na at syempre dapat buhay yung buto-buto. Na ilang minutes guys ay nag-stop sila dyan ng pagsasayaw at ayun, tumingin na lang sa akin. Iba na rin ako dito guys sa may kabila at syempre dyan talaga yung maraming nagja-jogging. At yung pinagpatungan ko nga guys ng bottled water ko ay guard house. Kaya nakaipatong na rin yung phone ko dyan para hindi naman masyadong magalaw. At nagwa-warm up nga pala ulit tayo para naman mabuhay ulit yung ating kasukasuhan at buto-buto na matagal nang nagka-crack dahil sa'yo. Kapag tatakbo nga tayo guys, ay importante pala yung warm up para naman yung circulations ng blood natin ay mas okay. At syempre hindi naman medyo mabibigla yung katawan natin sa pagtatakbo. At ayan nga guys, kung mapapansin nyo, ginagawa ko lang yung warm up na steps na alam ko. At syempre, hindi na rin ako masyadong nakakapag-exercise. Sa after ng work ko is madalas lang tayo natutulog dito sa loob ng bahay. Alam niyo naman guys yung nature of work ko, di ba? So pag puyatan, alam niyo na yan. At ito nga guys, talagang hirap din ako minsan para naman maalagaan yung aking sarili. Pag nga nararamdaman ko na medyo nanghina at nanglalambot yung katawan ko, ayan, nag-schedule na ako ng jogging sa umaga at iba rin naman yung dulot na kapag nakapag-exercise ka sa morning syempre. Medyo fresh at the same time, medyo positive ka sa pananaw mo sa buhay naman. And ayun nga guys, shout out sa mga katulad kong medyo nabibisi sa trabaho at syempre weekends lang yung pahinga. Pumunta na kayo dito sa may Arca South at para naman ma-exercise ninyo yung sarili nyo at medyo maging fresh tayo at hindi tayo haggard pagdating ng work, di ba? Alagaan natin yung sarili natin kasi nga wala nang ibang mag-alaga sa atin. No, hanggang dito na lang dahil tatakbo pa ako. Bye-bye!